State of the Nation.
Itinalaga ng Kingdom of Jesus Christ si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang administrator ng properties nito.
Inanunsyo yan ng grupo sa gitna ng hiling ng komite ng Senado na arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy. May report si Salima Refran.
Hindi lang sa investigasyon ng Senado pinadadalo si Pastor Apollo Quiboloy para ito sa umano'y pang-aabuso niya sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C. May sabi na rin siya sa Kamara para naman sa pagdinig sa mga paglabag umano ng Sonshine Media Network o S M N I sa kanilang prangkisa. Ang S M N I ang broadcast arm ng K O J C. Pero sa isang liham sa House Committee on Legislative Franchises, sinabi ng kampo ni Quiboloy na hindi siya dadalo sa committee hearing sa March twelve. Honorary chairman na lang daw kasi ang pastor at twenty eighteen pa hindi kasama sa pamamahala at operasyon ng S M N I. Kasabay nito, nagbigay ang kampo ni Quiboloy ng mga pangalan na pwedeng maging resource person sa pagdinig. Sa social media platform na X, ibinalita ng S M N I na itinalagang bagong administrator ng properties ng K O J C si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Spiritual advisor ng dating Pangulo si Quiboloy. Patuloy na kinukuha ng G M A Integrated News ang panig ni Duterte at ng K O J C. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang abogado ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio. Ginawa ang anunsyo sa gitna ng pag-contempt at hiling na pag-aresto ng Senate Committee on Women and Children kay Quiboloy at sa pagsasapubliko ng korte sa Amerika ng arrest warrant ni Quiboloy para sa mga kaso ng sex trafficking, cash smuggling at iba pa. Binuhay rin muli ng Department of Justice ang sexual abuse at human trafficking charges laban kay Quiboloy. Sabi naman ng D O J, wala pa silang natatanggap na extradition request para kay Quiboloy. Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bukod sa surot at daga, may nakita na rin daw na ipis sa N A I A. Tingin naman ng Department of Transportation, luma na ang video ng dagang namataan sa N A I A Terminal three. May report si Katrina Son.
Sa video nakuha ni Jack Cano, makikita ang dagang ito na tumatakbo papunta sa kumpol ng mga pasahero sa N A I A Terminal three. Ang ilang pasahero napatili, may tumuntong pa sa upuan. Ang video kumalat sa social media matapos ang surot na nakita sa N A I A. Si Mayet Latiban at kanyang asawa, ipis naman daw ang nakita noong nakaraang linggo.
Ipis maliit, tapos muntik maapakan ng anak ko. Kinausap niya yung isang personnel, pinalinis na yun. Nahihiya ako <laughs> kasi sa kanila sanay sila na malinis yung airport nila.
Dismayado rin si Maricel Evans na galing Australia.
Ayokong mag um, sugar coating pagdating sa cleanliness, parang sobrang nakakahiya talaga.
Ayon naman sa D O T R, ang video kung saan makikita ang isang daga na tumatakbo malapit sa boarding gate sa Terminal three ay maaaring lumang video na.
It's possible na that video happened many, many years ago. Parang tingin ko parang hindi naman ngayon lang yan.
Dagdag pa niya, may pest control system namang ipinatutupad sa N A I A. Sinubukan ng G M A Integrated News na kunin ang panig ng Manila International Airport Authority, ngunit wala pa silang tugon. Katrina Son, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Abiso sa mga suki ng P N R o Philippine National Railways. Simula March twenty-eight, Huwebes Santo, hindi na biyabiyahe ng limang taon ang mga tren nito sa Metro Manila dahil sa ginagawang North-South Commuter Railway Project. May mga bus namang ide-deploy ang Department of Transportation para punan ang ruta ng P N R. Sa mga bus na northbound o mula Alabang papuntang Tutuban, five A M ang first trip at ang last trip ay six ten ng gabi. Sa mga southbound na bus o Tutuban pa Alabang, seven A M ang unang biyahe at nine P M ang huling biyahe.
Arestado ang isang suspect sa online pambubugaw sa kanyang batang pamangkin at kapitbahay. Niraid ng N B I Human Trafficking Division ang isang bahay sa Baliwag, Bulacan. Nadatnan doon ng suspect pati ang mga biktimang anim at siyam na taong gulang. Na-recover sa bahay ang gadget na may malaswang litrato ng mga bata na inilalako sa mga dayuhan. Ayon sa N B I, itinimbre ng kanilang Australian counterpart ang mga iligal na gawain ng suspect matapos mahuli ang isang Australian pedophile na may child sexual abuse material na galing Pilipinas. Humingi ng tawad ang suspect na aminado sa kasalanan. Patong-patong na reklamo ang kakaharapin ng suspect na nakatakdang dalhin sa Bilibid. Pinaghahanda ni Chinese President Xi Jinping ang kanilang militar para sa anyay military conflict sa dagat. Yan daw ay para maprotektahan ang kanilang maritime rights at interests, pati ang pagpapaunlad sa kanilang maritime economy. Mahalaga raw na makapagpatatag ng cyberspace defense systems at mapalakas ang network security nila. Sinabi yan ni Xi Jinping sa taunang parliament meeting ng China. Ayon naman kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, pinapalakas na ang kakayahan ng Pilipinas para protektahan ang ating mga teritoryo at exclusive economic zone.
Dumami pa ang mga Pilipinong walang trabaho nitong Enero. Sa Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority o P S A, two point one five million na Pilipino ang walang trabaho, mas marami sa two point zero nine million noong Oktubre twenty twenty-three. Mas kaunti rin ang mga babaeng kabilang sa labor force na nasa forty-nine point three percent habang seventy-two point nine percent Ay mga lalaki. Sabi ng ilang aplikante, mas mahirap maghanap ng trabaho kung babae, lalo't ilang kumpanya na ang nagtatanong kung may anak sila. Paalala ng Department of Labor and Employment, di dapat maging batayan sa hiring ang gender, status o edad. Sa panayam naman ng The Mangahas Interview, sinabi ni Doctor Annie Geron, isang conve- isa sa convener ng Women's Workers United, malaki pa rin ang gender gap pagdating sa oportunidad at pagtrato sa mga empleyado.
Hindi pa rin natin nababasag yung paningin na ang babaeng nagtatrabaho ay pangsuporta lang at ang kinikilalang uh, breadwinner o tagapagtaguyod uh, dapat kumita ay ang kalalakihan.
Honored daw si Heart Evangelista na maging cover ng isang Malaysian fashion magazine. Very grateful naman si Jennylyn Mercado sa sunod-sunod na proyekto. May report si Cata Tibayan.
Umalis ka na. Pwede ba umalis ka na dito? Huwag mo na kaming guluhin. Pwede ba? Ano?
Bitawan mo nga ako, nasasaktan ako. Buntis ako.
Wala akong pakialam kung buntis ka.
Bernard, bitawan mo siya.
Painit ng painit ang mga eksena sa Love, Die, Repeat. Kaya si Angela, played by Jennylyn Mercado, happy sa magandang feedback ng viewers.
Masaya na maraming mga nanonood na nakaka-relate dun sa kwento. Naku, ang dami palang, <laughs> ang daming ah, mga nasasaktan <laughs> lately.
Pero kung sa serye maraming kamalasan si Angela, in real life, blessed daw si Jen. Bukod sa bagong album, may sinushoot din daw siyang bagong pelikula. Juliver was enchanted to meet Taylor Swift. Lumipad pa Singapore sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, kasama ang mga kapatid ni Julie para matupad ang kanilang wildest dreams. Definitely a core memory para sa Limitless star ang The Eras Tour. Matapos umattend sa Paris Fashion Week, cover naman ngayon si Heart Evangelista ng isang Malaysian fashion magazine. It's an honor daw para sa global icon na maging headline ng twentieth anniversary nito. Cata Tibayan, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nag-courtesy call sa G M A Network ang Latin Media Corporation na longtime partner nito sa industriya. Bumisita sa Kapuso Network si Jose Escalante, ang C E O ng Latin Media Corporation na nagdadala ng top-rating series ng Kapuso Network sa Latin American countries tulad ng Ecuador, Peru, Chile at Mexico. Nag-courtesy call siya sa G M A Executives sa pangunguna nina G M A Network President and C E O Gilberto R. Duavit Junior at G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Naroon din ang Sparkle artists na sina Thea Tolentino, Mikee Quintos at Sanya Lopez na may mga dubbed na G M A shows na ipapalabas sa Latin America.
It is partners like Latin Media that complement our efforts to further make our content uh, accessible to markets and viewers abroad. We're very happy, very excited, and very grateful for uh, the partnership.
Kahit parang matatangay ng agos, matapang na sinuong ng babaeng pulis ang rumaragasang ilog sa Peru. Mabuti na lang nakasampa siya sa mga bato. Pakay niyang sagipin ang asong natrap sa ilog. Nagawa naman niya ito. Hindi pa tukoy kung sino ang may-ari ng aso.
Isang buhawi ang namuo sa compound ng isang paaralan sa Pikit, Cotabato. Kuha yan mula sa lobby ng Pikit National High School. Kwento ng uploader, nakaramdam muna sila ng mahinang pag-uga bago umihip ang malakas at mainit na hangin. Dito na nila nakita ang namuong buhawi na tumagal ng halos tatlumpung segundo bago nalusaw. Wala namang nasaktan. Napilitang lumapag ang helicopter na yan sa isang bakanteng lote sa Guindulman, Bohol. Nasaksihan pa raw ng ilang residente ang di maayos na paglipad nito. Nang makalapag, doon nadiskubring nahagip ang propeller ng P C ng saranggola. Matapos matanggal ang sumabit na nylon wire, ligtas namang naka-take off ang helicopter. Hindi naman nasaktan ang dalawang pasahero at piloto nito.
Isinagawa ngayong gabi ang pag-alala ng mga taga-Kapuso Network sa premyadong aktres na si Jaclyn Jose. Kabilang sa mga nagsalita sina Director Gina Alajar at Dominic Zapata. Inalala rin ni Andrea Torres sa mga ambag ni Jaclyn sa showbiz. May puntong naging emosyonal si Alden Richards habang ipinagmamalaki ang kanyang Tita Jane. Dumating din si G M A Senior Vice President for Entertainment Group Lilibeth Rasonable at iba pang opisyal ng Kapuso Network. Pati na sina Barbie Forteza at Jak Roberto. Sa huli, nagpasalamat ang anak ni Jaclyn na si Andy sa mga nagmahal sa kanyang ina. Bukas na ang huling gabi ng lamay. Sa linggo naman ng inurnment o paglagak ng abo sa huling hantungan na pribado lang para sa mga kamag-anak at malalapit na kaibigan. March two nang pumanaw si Jaclyn Jose dahil sa atake sa puso.
We have been blessed to have witnessed your artistry, experienced um, your work, and your friendship and your love for the industry and for your craft.
It warms my heart to know how much everybody loved my mother.
It's been helping me so much to see that every single one of you, I know every single one of you because she tells me about all of you.
Ngayong International Women's Day, kilalanin natin ang ilang nakabibilib na kababaihan.
Kabilang dyan ang mga eba na piniling pasukin ang mga trabahong karaniwang para sa mga lalaki. Pusuan na yan sa report ni Bernadette Reyes.
Sa mundong ginagalawan ng mga tinaguriang hari ng kalsada, kadalasan lalaki ang pumapasada. Pero sa Batangas may jeep na kapag magbabayad ka na, isang superwoman ang mapag-aabutan. Sisiw ang pagpihit sa manibela kay Hana na isang taon nang namamasada. Nagsisilbi raw itong daan para matustusan ang kanyang pag-aaral. Pati nga pagmemekaniko at pagwe-welding kanyang pinasok.
Yun, may gastusin na po ako sa tinutuluyan kong bahay. May baon na po ako kinabukasan.
Pagsakay naman sa L R T, welcome aboard sa tren na babae rin ang nagmamaneho. Itong si Pauline, ready to serve with her train operating skills. Sa dami raw ng trabahong pwedeng pasukan, ito ang napili niya dahil mas naipapakita ang talento at kakayahan. Mga poste ng kuryente naman ang pinagkakaabalahan nitong si Sea.
Kay babae kong tao, bakit ko gustong umakyat sa poste? Pero happy po ako na ginagawa ko yun.
Sa dalawang taong pagiging meter reader at line woman, napatunayan niyang sa trabaho hindi hadlang ang kasarian. Bagay na pinatunayan din ng all-women crew ng isang airline. Ang mga pilotong sina Jasmine at Nicolette na kapwa mommies, tuloy pa rin ang karera sa himpapawid.
For us women, you have to fly.
Bernadette Reyes, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Happy Women's Day, Maki Pulido.
Maraming salamat sa lahat ng mga babae na nagsusulong ng karapatan ng babae.
March eighth, International Women's Day. Tama yan. At yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino.